I saw the trailer of Uninvited, ay oo nga, tama yung desisyon ni Ate V. Napakaganda nung trailer, ang intense nung character niya. And I think as an actor, naiintindihan ko siya. Naiintindihan ko kung ano yung, kung paano, bakit naging ganun yung decision.
Siyempre 'pag film fest ang laging tanong diyan, would you like a box office or award? Kung ikaw ang masusunod, anong mas priority mo?
Siyempre, bilang co-producer ng pelikulang to, gusto ko box office, di ba? <laughs>
Muna, ang oo.
Yes, very, very light lang naman. Purple sana, di ba? Oh, yung blue patay na yun, yung purple papatay pala.
Why Purple Bunny?
Because we have company, yung isang company, yung dalawang companies kasi namin na for food this industry is Pink Buding for Johan, Blue Butching for Lucho, Purple Bunny for Luna. So, kanilang tatlo nakapangalan talaga yon. Si Purple Bunny nagsimula for Judy Ann's Kitchen nung nag-resume ako.